Bale, yun po ma'am, yung controller nyo, naka-activate yung soft start. Pag piniga mo siya ng full throttle, parang may buwelo, pabilis ang pabilis. Ayan. Then, sa ano naman, ikakabit lang natin yung
Diba? Ang hirap, ang hirap kayong gano'n.
Saan ito ba yan?
Humanap ng technician na ano.
60 volts to eh. Hanapin natin yung hard start.
Ang hirap. Hindi ako marunong.
Ito. Pagdidikitin lang po natin yan.
Uy!
Lumakas na hatak. Lumakas na yung hatak niya. Maganda yung hatak. Hindi na kailangan bumubuelo.
Grabe, isang kalahating taon ko mahigit yung ano.
<laughs> Ito, i-activate mo lang yung hard start pag nahihirapang umakyat. Ayan, mabilis na umakyat.
Pwede ko na i-angkas si nanay.
Isang gulong lang talaga o dalawa?
Dalawa po yan, naka-differential po.